Uy, grabe guys, may mga isdang lumulutang, hindi pala. May isdang mga nangamatay. Ayun pa. Ayan pa, nandito tayo ngayon sa ano guys, sa Yacht Club, Manila Bay. Ayan yan, Yacht Club, tapos Philippine Navy. Agaw pansin kasi ito guys, oh. Mga isdang namatay. Ayun pa. Uy, butterfly na isda. Ito, anong isda to? Tilapia, tsaka hito. Ayun pa, pating. Shark ba to? Ang laki, butiti pala to, butiti. Ganito pala yung itsura ng butiti pag ano. Ay, ito pa. Ito pa, bangus. Ang daming patay na bangus, guys. Ano nangyari dito? Nalalason kaya sila sa ano, reclamation pa. Grabe, ang daming patay na isda, guys. Bakit kaya nangamatay yung mga isda dito? Ito pa, oh. Ang laki ng tilapia, oh. Ay, hindi. Ano to, oh? Yung isdang bato. Isdang bato. Tingnan tayo dito. Ayan pa. Grabe, guys. Kumakalat yung mga isda. Tilapia naman to. Bakit kaya nangamatay yung mga isda? Ay, yung mga mangingisda, oh. Ano, hindi magandang ano to. Hindi magandang senyales to. Yun, oh. Saan pa ba mga isda dito? Daming patay guys. Ang dami kasi basura, oh. May iba dito namatay dahil sa ano, polluted na yung karagatan ng Manila Bay. Polluted! Eh po, meron pa pala dito. Ayun oh. Ayun oh, ayun oh, isda rin yan, tilapia. Grabe, saan na ba yung butterfly na isda? Ayun oh. Butterfly. Butterfly. Kawawang butterfly. Ang dumi kasi oh, grabe oh. Pero nandiligo pa rin sila oh. Ayun oh. Parang hito yata to. Hito ba to? Parang galunggong. Ito naman, sapsap. Malaking sapsap. Yun naman is tilapia.
Ay, ito pa pala yung isda oh. Tilapia.
Uy, kilala siya, kuya.
Ang laki! Tilapia ba to?
Bangos! Yeah, ito yung mas malaki dyan, oh.
Saan? Ay, ano yan? Butiti.
Butete, butete.
Boteta? Ano kaya to? Ay, ito pa guys! Ayun po. Ayun. Uy, ano to? Uy, ito pa. Ito pa. Ito pa. Ala, ang daming patay na isda. Ayan pa. Ala, ang daming patay na isda dito sa ano, Manila Bay. Malapit sa Dolomite. Mamamatay na sila. Ito pa guys, grabe guys, ano to? Bakit naglalabasan yung mga isda? Kawawa naman yung mga isda. Ayan pa guys, ito pa. Anong delubyo yung pumapasok dito sa Manila Bay? Ito pa. Ay, katakot-takot yung nangyayari dito. Bakit na ah? Ito pa guys. Ayun pa, nakakilabot. Ayun pa guys, kinain na siya ng kapwa niyang isda. Ito pa. Guys, na tumitindig yung balahibo ko guys. Ano yung nangyayari dito sa Manila Bay? Sobrang dumi kasi oh. Bakit kaya ang daming patay na isda? Iba-ibang klaseng isda yung mga namatay. Ano kaya yan? Lagot na. Dumi kasi oh, yun po, ang dumi oh. Ito guys, ito yung ano, dating Dolomite, ayun oh. Yung wala pa yung Dolomite na yan guys, ito yung ganito yung itsura niya, yan oh, ganyan yung itsura niya. Bato-bato. Tapos diyan yung mapupunta yung mga basura sa ilalim. Kaya yung laging nililinis ng ano. Nung meron ng Dolomite, wala na siyang masyadong nililinisan. Yan. Balik tayo dito sa mga isdang nangamatay. <gasps> Ito pa! Grabe, meron pa dito. Ayun pa, nalibing. Hala, ano kaya nangyari yung ano dito sa Dolomite? Ay, hindi pala Dolomite. Ito pa! Ito pa! Nakakilabot ah, mga nangyayari dito ah. Ang daming patay na isda dito po. Dito kaya? Wala. Kung saan yung aabot yung tubig, doon yung may isda. Ayun oh. Grabe guys, nakakatakot pala dito guys. Ito po. Ay, ito. Tinakpan lang guys. Ito, isang tumpok na isda oh. Ayan oh. Isang tumpok yan guys. Ayan oh, isda, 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 isda. Nilibing lang siya kasi siyempre mangangamoy. Ayan, ang dami pala dito nakalibing na isda. Ano kaya yung dahilan? Bakit merong mga dead fish nandito sa Manila Bay?
Grabe guys, nakakilabot naman. Nakakilabot naman dito. Dito punta nga tayo sa ano, Yacht Club. Ito yung Yacht Club guys, oh. Tsaka tabi lang ng ano, Philippine Navy. Uy, ito po guys! Nagulat ako dito, oh. Anong isda to? Ano bang isda to? Kilala kong isda na to. Kaso nakalimutan ko lang pangalan. Uy! Ito parang hammerhead. Hammerhead ba to? Ay, parang ano yata to ah. Tawag dito. Dory. Cream dory. Ay, hindi hito. Malaking hito kasi may tinik siya, oh. Yung tinik na yan guys, pag natinik ka guys, sigurado convulsion ka, lagnat ang kinalabasan mo. Grabe, pati mga hito guys, nagkamatayan na. Ano ba nangyayari dito? Ano to? Ano man nangyayari dito sa Manila Bay? Ang dugyot na. Ay goy, ano to nangyari sa Yacht Club? Halak ka. Ano nangyari dyan? Bakit puro basura? May mga ibon pa dun, oh. Nakakalungkot isipin guys ang nangyari sa mga isda dito sa Manila Bay. Bakit sila nagkakamatayan? <laughs> Nakakalungkot isipin. Hindi ko matanggap.